Grilled sausage for supper tonight. Smells good, Pichu. Do you like it, Pichu? Ooh. Green na yung yard namin dito, guys. Spring na kasi. At yung kahoy namin, kalbo pa, pero yung tingnan yung dahon niya, oh. Sumisibol na siya. At pwede na rin kaming mag me time, me time doon. Swing, swing. Ayan, na green na. Ready na ang aming basketball ring. At dito, pwede kami dito guys magtanim ng sibuyas or kamatis. Yan. May tatlong box kami dyan. At ito, pwede rin to hukayin. Taniman ng mga carrots or garlic. Kaya lang, daanan yan pa ganyan, papunta sa shed. Video. Video. Yan. Ibang kahoy. Hey, Video! No, no barking. Okay. Tapos na? Okay, kain na na yata. Oh, Video.
Go.
Go inside. Tada! Tapos na siya mag-barbecue. Let's go inside na or Wala, yan lang muna. May pakita ko sa inyo guys sa springtime. Springtime. Pwede na ang aming hapunan. Ito lang muna ang aming ulam dahil nakarami kami kanina doon sa restaurant. At meron pala kami dito. Ayan guys, oh. Meron kaming, anong tawag nito? Anong tawag nito pa? Yung tanglad. Tanglad. Hindi siya na-green kasi hindi pa siya nainitan. Ilabas mo na kaya to. Dito lang siya sa sulok. Yeah. At ang aking orchid here. Nag-iisa orchid na may bulaklak. Regalo nila to noong, kailan ba to? Valentine's Day. O hanggang ngayon, may flowers pa rin siya. At meron akong nag-iisa doon. At ito, San Francisco, matagal na to sa akin. At ang aking money tree, malaki na siya guys. Dati dinidekoritan ko to ng bill na Canadian dollars, mga bills. Ngayon hindi na kasi ang laki na niya, hindi ko na siya mapuno.
At ang aking dried flowers dito. Ito guys, real yan. Totoo yan siya. Totoo yan. Totoo yan. Totoo, totoo, totoo. Most of them totoo, totoo. Ang plastic lang dito ito. At saka yan.